Ian Veneracion, hindi lamang five hundred thousand pesos ang demand noon sa T F. Mayroon pang lumabas na one million two hundred thousand pesos umano at natawaran lamang ng nine hundred fifty thousand pesos for charity work. Muling nagbahagi ng update si Mister Ronaldo C. Carballo, ang writer, producer at direktor na nagbahagi tungkol sa umano'y five hundred thousand pesos na kinukuhang T F ng road manager ni Ian Veneracion. Ayon kay Ronaldo Carballo, ayos lamang umano sa kanya na i-quote siya ng kung sino-sino basta yun talagang sinabi niya ang nakalagay dito. Kapag sinabi umano niya at isinulat niya, pinangangatawanan umano niya ito, lalo't alam niya ang totoong kwento. Ayon pa sa kanya, patuloy umano na nanganganak ang kanyang naging balita. Here's another proof of Ian Veneracion high T F. Got this from a new F B friend. Kaka-confirm lamang umano niya ng text message o message sa kanyang Facebook kagabi lamang. After her P M na na-spam message napunta. Buti nabasa ko. Please read our brief conversation. Ayon kasi dito, Hi Direk, yung recent concert ni Ian sa Leyte, one point two M. Pero binigay ng nine hundred fifty thousand pesos kasi for charity. Mahal pa rin. Ayon pa kay Ronaldo, humingi siya ng permiso kung maaari ba niya itong ibahagi sa kanyang Facebook. Okay lang Direk, friend ko yung producer, kaya nalaman ko. Nag-asa ko, magkano, kasi baka pwede siya sa event namin. Kaso, mahal pala. Bukod dito, naglabas din ng sama ng loob si Ronaldo Carballo na nagsasabi na fake news umano ang kanyang mga isinulat. Ayon sa kanya, I've done my part. Hindi naman ako nag-iimbento ng isusulat. Lahat based on facts and truth. Credibility ko as a writer na iningatan ko ng forty-three years ang nakataya palagi. So kung may piece of explanation kayo to save your faces, isulat nyo yan sa wall ninyo. Hindi ako magpapa-stress sa mga kanya-kanya nyong kasinungalingan. Bago ko i-post ang anumang post ko na base sa totoong karanasan, sinasabihan ko ang nagkwento sa akin ng isusulat ko ito para aware ang mga tao. Lalo na ang mga kumukuha ng mga maaarte at demanding na artista. Gusto nila ang buong production budget ng event ay mapunta na lang sa kanila.
Laging style umano ng mga artista iyon. Nagko-quote ng super ilusyong talent fee pag di na sila kinagat at tinanggihan na ang kaartihan nila through their R Ms na mas maarte pa sa artista sa dami ng demands. Saka naman naghahabol na pwede na po kami sa gusto ninyo. Dagdag pa ng writer at director, gasinong maging professional and nice na lang. Wag nang umarte, wag nang magpresyo ng hindi talaga makatotohanan para may trabaho at kita. Sayang ang tumatanggi-tanggi pa kunwari dahil sa kaartihan. Kahit two hundred K o three hundred K nga lang ang T F, kung kakaway ka lang sa tao, kahit limang oras pa yan, hindi mo kikitain ang ganyang kalaking halaga kung matutulog ka lang sa bahay. Lalo na't wala ka namang ibang project na ginagawa. Ang nakita ko sa showbiz sa forty-three years of my experience, talagang nagtatagal ng dekada-dekada ang mga artistang full of humility, walang arte, at tama lang kung maningil ng T F sa kahit na anong trabaho. Yung mga maaarte, ang daming demands at nakilala lang sa isa o dalawang teleserye na akala mo kung sino na. Mga walang nangyayari sa mga tulad nila. Kahit di naman talaga sikat na sikat talaga, nalalaos na lang sila. Kasiraan din talaga sa karir ng mga matitinong artista ang mga pagkakayabangan ng road manager na akala mo ibinigay ng Diyos ang artista nila para umikot ang buong showbiz sa kanila. Feeling nila hindi tatakbo ang event o shooting o taping kung wala ang artista nila. Dagdag pa ni Ronaldo, pwede ba kahit sino pang artista, lalo hindi ka naman ganong ka-big star, pwede kang iligwak at palitan anytime. Palayasin mo ang road manager mo na mas ilusyonada o ilusyonado pa kaysa sa mga demands mo.